Hello guys, good afternoon. Kanang naa ko i-share no. Kanang birthday sa akong anak. Kaga mag-tutorial ko ba? Kuan gud kay basig makakuha dai mo kanang kanang mga ideas, ana sige. Ano to, kanang birthday sa akong anak, eighteen, June eighteen. Tapos nabuol ko kay kanang kuan ba, basin og kanang ang akong hair man gud bag-o siya nga reband, rebanded siya as in mga bag-o pa lang, mga one month, ah, mag two months pa lang ang anak. Unya, pagkahuman naguol ko kay kanang kuan na ni siya, basig kanang mobalik siya sa dati ba, tas basig mo kuan akong buhok, mapangit kay ingon man gud sila. Gikan sa pag-reband, six months or tama ba, three months or six months bago nimo siya pwede liguon sa dagat. Pero nagsige ko huna-huna unsaon man ako pagkabalo no nga kung pila ka months or kuan kining pila ka months or eh, basta ana nga pwede na liguon ang buhok og dagat. Di syempre nag-scroll, nagkuan ko, nag nagkuha kog ideya, nagkuha kog ideya. Mao to nga nagkuha kog ideya guys, kuan ko sa YouTube, o di ba daghan kay mga tutorial din ha about kanang pila ka bulan, pila ka adlaw, pwede nimo ligo nimong buhok nga rebanded. Mao to nga pag-search nako, mao to nga nakakuha kog idea. Tapos ako siyang ako siyang gi-apply. Sakto to nga eighteen birthday sa akong anak. Tapos naligo mig dagat, oh, naligo mig dagat sa Samal. Ano kung saan man ako nino nga maligo kog dagat basig mobalik sa dry ako ang hair. Pero tan-awa guys, katong akong natan-awan man gud, ingon siya didto ah, nga butangan siya cream silk, butangan siya cream silk ba. Ang iya didto ah, isa og tunga, but akong gihimo isa lang akong gibutang. Naghumol ko sa dagat pod mga mm, mga two hours. Oh, naghumol ko sa dagat mga two hours, pero manda ka guys kay na. Paghumol, two hours ko naghumol sa dagat, tas nag-ano ko, pagwaswas na ko, wash-wash na ko sa akong hair, mao na ni. Mao na ni ang resulta. As in guys, wala gyud siya na, wala siya nadaot, wala siya nag-dry, as in nga ano na, ano gapon siya? Mm, tan-aw guys. Mm. Sino gapon siya guys? Sino gapon siya? Bigay na ko madaot akong buhok no kay mahal ba magpariban no, kabalo na ka. Simpleng tao lang bayat ano nya kuan, di pa jud ta dato o talagsa ra tang kariban. O sa three years na ko, kas alang jud ko nakariban guys, kay naghangyo ko sa akong chore ba nga, akong bana ba nga magriban ko, magpariban ko kay dugay na, dugay na akong buhok nga wala ko kapariban. So mao ni, um, tanawa siya guys. Okay lang gyapon siya guys. Tas humok gyapon siya as in nga pareha atong kuan. Pareha atong sa wala pa ko nakaligog dagat, di ba kay sa una haka-haka nga dili nimo pwede i kanang ligo o kanang labi nagdagat kay maano jud siya, magdry jud siya, mapangit jud ang buhok, nga magbuhaghag na siya, mapangit na siya. Pero as in guys, ano siya, wala jud, nindot man gihapon siya guys. O tan-awa pag magsudlay ka guys, ug ano gihapon siya kanang humok, murag gihapon kag kanang ano, bag-ong reband, tan-awa. Uh, o, di ba guys? Amazing kaayo. O sa mga kuan din ha, bag-o nagpa-reband nga gusto maligo og dagat bisag ano pa na, pila pa na kaadlaw, mga one week or two weeks pa or isa ka bulan pa lang inyong buhok ana. Pwede kaayo maligo og dagat guys kay tested kaayo guys, tested jud kay ako adjud nang na kuanan. Ako adjud nang sa akong sarili gyud, sa akong sarili gyud ako nag-apply nga bisag maligo kag dagat ug bag-o pa kang reband, okay lang siya basta ang bago mo magligo, butangan lang gyud ninyo og cream silk. Ako kay color green, color green nga cream silk akong gigamit, tas isa lang siya ka buok akong gigamit. Ako jud nang gi kuan og maayo sa ako ang buhok, gi-massage nako siya maayo sa akong buhok niya. Mao to nga feeling nako nga murag na massage na jud siya tanan diri sa ako ang buhok. So ako ang naligo nako og kuan, ituslob nako sa tubig dagat, sa tubig maalat. O mao na ni siya. Okay man siya. Okay gihapon siya. Wala man siya nag ano, okay jud siya guys. Basta kanang atiman na lang jud ninyo inyong buhok para kana galing kuan. Mm. So mao na to guys. Thank you for watching.